Ang tindi po ng ginawang fake news nito mga kababayan ko. Number one, palakpakan natin ang mga D D S sa paggawa nila ng fake news. Muling umatake yung mga tao ni Duterte, mga kababayan ko. Dating spokesperson sa palasyo noon ng administrasyon ni Duterte, eh ngayon mga kababayan ko, tinaguri ang one of the best of the best fake news peddler sa Pilipinas. Aba mga kababayan ko, pangangalanan ko ito, ba't itago na lang natin sa pangalan na Bobby Tiglao? O, itago na lang natin sa pangalan ng Bobby Tiglao mga kababayan ko. Ang tindi po ng ginawang fake news nito mga kababayan ko. Huwag po kayo nga mag, uh, magtaka mga kababayan ko dahil kitang-kita po mga kababayan ko at sabay-sabay na pinaputok ang isang issue at sinawsawan mga kababayan ko ni Super Ate. <laughs> Ang galing mga kababayan. Sinawsawan ni Super Ate ang lahat. So eto ang nangyari mga kababayan ko. Ang bakbakan mga kababayan ko ng uh, fake news laban sa katotohanan. Ang mga maiinit na balitang ito masasaksihan natin ngayon dito sa video na ito. Panoorin nyo mo ito mga kababayan ko.
Pineke at dinoktor umano ang police report para pagmukhaing may kaugnayan si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagpanaw ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Los Angeles sa California noong Iginiit yan ng Malacanang at sinabing gawa-gawa ito para siraan ang unang ginang.
Oy! Ayan na nga eh. Number one, palakpakan natin ang mga D D S sa paggawa nila ng fake news. Dahil sa paggawa nila ng fake news mga kababayan ko, magre-reflect ito kay Buday at sa kampo ng mga tae. Ang galing mga kababayan ko. Sapagkat gumawa kayo ng isang fake news na kayo rin ang tatalunin at kayo rin ang maloloko. Ganyan na talaga ngayon ang galawan mga kababayan kapag talagang hindi nyo kayang galaganapan ng mga trabaho ninyo. Ang tindi mga kababayan ko. Ganyan na ba talaga ngayon ang uh, galawan nyo? Ang gumawa ng kasinungalingan laban para sa administrasyon ni Pangulong Marcos? Sarap nyo paulanan ng kunya kung ano-anong batikos. Saan kayo makakita mga kababayan ko? Police report sa Los Angeles, duduktorin mo. Diba mga kababayan? Panoorin nyo to.
Sa briefing kanina, sinagot ni Undersecretary Claire Castro ang mga tanong ng media tungkol sa panawagan ni Senador Imee Marcos na
Isa pa to, isa pa to. Isa pa to, isa pa to. Akin na nga yung pang-ahit. Labasan nyo nga ako ng pang-ahit dito. Pang-aahitin ko lang to.